Ako'y pagod na pagod na sa inyong apat. Maiba taya kung sino magdadrive ngayon. Maibay taya.
Maiba eh. Maiba yung magdadrive ha?
Maiba yung magdadrive talaga.
<laughs>
Akala ko parehas ang kulay. Parehas pala ang kulay.
Yung pala pares maitim. <laughs> Ay, sasama kayo, lahat kayo sa Cabrini ang bagsak.
Ikaw.
Di walang nag-vlog. Ano, apir. Sa akin lahat umangkas, lahat ay sa Cabrini ang bagsak. <laughs> Walang vlog ngayon.
Tanga na ba yun?
Ay, taya, yung pala kakulay maitim eh. Kakulay ng lupa.
Parehas pala. Akala ko
Pala pala.
Guys, sabi namin, maibay taya siya magdadrive.
Kayo magka ano?
Ako ang nataya. Sabi ko, ikaw nga, angkas kung sa Cabrini lahat ng bagsak, walang magbablog sa, sa inyo. <laughs> Lahat eh, ano, wala.
Maibay manlilibre.
Ari na pagkamalan pang taya.
Oh, lilibre. Maibay manlilibre.
Mailibre ko pa sa inyo.
Oh, dali testing.
Maibay man deliver. Sana si Kulot ang mataya. Madaming pera. Oh! Ay, ay, ay.
Oy!
<laughs> Kakulay mo kasi yung lupa. Okay. Oh! <laughs> Libre!
Walang pera.
Walang pera. Sabi mo may, may pera ka.
Ano ah?
Are, are.
Wala, wala. Wala.
Are na lang.
Sampo.
Pata.
Ari ang mapera kay Ate Arlene.
Oo.
Pera?
Uh-uh.
Uy, huwag kang tumapat sa araw at mangitim.
Huwag kang tumapat sa araw, magiging ano ka, aswang. Mangingitim. Sayang ang pampaputi.